Guys, air tayo sa labas ng karsada ngayon ngayon. Kung sino yung unang tricycle na hihinto rito, bibigyan natin ng mag-asawa sampal.
Yawa!
Ay, barangay!
Yawa!
Yo guys, ere, huminto muna tayo sa may pinagbakahan. No? Grabe, basang-basa na kami.
Five little
Ayun na, barangay tanod. Siyempre, barangay tanod, sumayaw ka naman daw. Ocho, ocho.
Doblehin ang eight, tayo'y ma...
So, happy Sunday, ayan. Ah, mga guys, puro tayo ngayon sa birthday yan sa may Barangay Lagundi, Plaridel, Bulacan na yan. Happy birthday center. Ito kasama ko si Bayaw. Bayaw.
Oh shit! Oh shit!
Let's go!
Ah.
Wala pa yung ano. Wala pa yung barangay tanod. Papasayawin sana natin. Hindi kinuha yung tricycle. <laughs> Guys, air tayo sa labas ng karsada ngayon ngayon. Kung sino yung unang tricycle na hihinto rito, oh bibigyan natin ng mag-asawa sampal.
Magaling kang kupal ka.
Yan. Atay natin yung tricycle driver dito na sasakay sa atin na yan. Nasaan na kaya yung tricycle driver? Sana makita natin si barangay. Ayan.
Balik na ba sa to?
Ah, oo, bumalik na yata yung barangay. <laughs> Barangay na makakalimutin. Pambihira. Ayun na yung barangay mga katasyo. Tatawid na tayo.
Oh shit!
Barangay! Ay, barangay! <laughs> Yo guys! Eri po pinakamasakit sa lahat eh. Ako na nga lahat ang kumusar. Eri pa ngayon mga katasyo, nababasa pa tayo ngayon, no? Ah, pambihira naman talaga na yan, no? Oh, ayan, no? Woo!
Wala po, mga katasyo.
Yo! Barangay Tanod, ayan, no?
Ah, shout po kay pare Emer na Lokit. Ano pare, pangita ka.
Yo, si Tasha, oh. Safety, safety, walang kabasa-basa mga katasyo. Pambihira naman talaga, oh. Woo! Ha?
Ay, sige sige, ganda na forma ni Kiyos eh.
Oo nga, eh. Tama-tama yan, bayaw. Maliligo ka ngayon. <laughs>
Ano to, yung ano, yung...
Woo!
Si Boy, si Boy Dila, si Boy Dila.
Pambihirang ulan niya, no? Sumabay pa. Oh guys, napasubo yata tayo. Pambira, napakalakas ng ulan, no? Woo! Basang-basa na talaga tayo, mga katasyo. Ano?
Tanga na tol, parang masama yata yaya ko sa'yo.
Ah.
I'm a hot mess.
I'm always running behind and coming up short. She jumps out of bed, looking fresh off the cover of Rolling Stone. The way she moves cuts through the blue. She's got a touch that takes me somewhere new. I can't fight the pull when she's got control. No one does it like she do. Oh, she got me no makeup on, staying up.
So guys, ere, huminto muna tayo sa may pinagbakahan. No, grabe, basang-basa na kami. Ano, Barangay Tanod.
Nasaan po?
Siyempre, Barangay Tanod, sumayaw ka naman daw. Ocho, ocho.
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho.
Pupunta kami sa Lagunde.
Oh, punta kami sa birthday yan, no? Pambihirang ulan to, lakas.
Ah, tigpaporma ni Bayaw, ah. Tawa na ko lang ko na, no? Tao!
Ano, diretso natin, murang hindi na naglulubay eh. Mamaya, mamaya na, malakas. Diretso na, let's go! Let's go na, let's go! Let's go!
I'm a hot mess. I'm always running behind and coming up short. She jumps out of bed, looking fresh off the cover of Rolling Stone. The way she moves cuts through the blue.
Guys, nire-ready na yung video ko eh. Sasayaw na si Barangay Tanod. Barangay Tanod, sayaw ka na.
Masyado ka mahilig.
Sayaw.
Ay, sige, papatiran ko to.
Oo. Dalawa sila.
Sumayaw ka lang.
Dalawa sila.
Andiyan naman si Kap eh.
Kap!
Alam din tayo mahuhuli. Andiyan si Kap eh.
Ayan na, baliwag, lugaw.
Papela. Kamang, kamang.
Oy, dahil kumakain gano'n.
Lugaw ni Ama.
I'm a hot mess. I'm always running behind and coming up short. She jumps out of bed, looking fresh off the cover of Rolling Stone. The way she moves cuts through the blue. She's got a touch that takes me somewhere new. I can't fight the pull when she's got control. No one does it like she do. Oh, she got me no makeup on, staying up to the break of dawn. Technicolor my world when she's talking. She's living rent free in my mind. I'm intoxicated by all the million ways that she got it. Exotic, exotic.
Mm, exotic. I let her walk ahead just to take her in and admire the view. And I'm saying yes. I'll go anywhere that she wants me to. The way she moves cuts through the blue. She's got a touch that takes me somewhere new. I can't fight the pull when she's got control. No one does it like she.
So guys, yan, pauwi na po tayo. Oh. With Barangay Tanod. Parang, parang di kami nalasing, pero lasing talaga. Mga katasyo. Ayan. Shoutout po at maraming salamat po sa aming bahay na pinuntahan tsaka kinainan. Nakita nyo naman.
Yung mga bisita ni, ano, tuwang-tuwa kasi.
Mga guys.
Sabi niya, ganda naman ng boses mo, makakatulog na kami.
Mga guys, hindi talaga kasya sa tricycle. Oh.
Hindi na ako humihinga.
Hindi malaman mga katasyo kung may problema ba yung tricycle o talaga yung sakay lang. Malalaki.
Ang liit ng sakay ay ng tricycle.
Yo guys! Yahoo! Let's go!
Nyanya. Nyanya. Eh, boy.
Ang pogi ng Barangay Tanod, hindi sumayaw ngayon mga katasyo.
Hindi pa daw lasing.
Mahiyain pala yung Barangay Tanod pag nasa ibang lugar. Ay, di pala sek, iinom pa tayo. Yo guys, pagkatapos namin ng punta ng birthday yan, syempre dumaan kami sa simbahan, no? Santissima Trinidad mga katasyo. Yan. So guys, let's go. Ah, uh, tayo po uwi na, ayan. Hindi na po tayo tinamaan ng ano, kasi konti na po ininom natin mga katasyo. Yeah, let's go, medyo madilim na.
Ikaw, mukhang may plano ka pa atang mamingwit.
Pauwi na. Show.
Ah, may plano ka pang mamingwit.
Kita-kita nyo naman oh, si Barangay. Nagpapakarga na po tayo ng gasolina, yo. Shout out.
Salamat po sa iyong sponsor.
Ayun, si sponsor.
Tazyo T V. Kinargahan po, dalawang daan.
Si ate, hindi naman lang sumilip pa.
Sa ate.
Pasok ba?
Ah.
Pasok ba sa budget? Pasok.
Pasok.
Paano? Let's go.
Let's go! Tazyo T V!
Let's go.
Let's go!
Let's go. Let's go. <laughs> Yo guys. Petron, Santissima Trinidad, uwi na po tayo. Yeah.
Para yata mo, ah, tamad na.
May gasolina eh, pabandar. Mga guys, posporo. <laughs>